Magandang magandang araw po sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds at sa mga sumusubaybay po dito sa ating aparato na pang master base na solid po na talaga naman pong grabe. Ah, ito po, ah, kailangan po natin ibahagi sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds sa, sa may mga sound system. Ito po ay simple-simple lamang po yung ating aparato na talaga po namang legit. Ito lang po yung paggagawa. Ayan, ito po yung housing na ginagamit, ginagamit namin. Ayan. Simple-simple lang po. Ayun po palang gusto dyan, uh, P M lang po. Ito po talaga, legit po tayo. Talaga pong solid po ito na kung saan po ay talagang napapalakas po ang sound system. Ito po ay yung output po nito pag pumasok po sa amplifier. Bali po, ito po yung tinatawag na master base. Yung treble po talaga, gra-, grabe po. Ang lakas na po yung sound system nyo. Bali po yung mga five oh two, seven three five, kaya pong gawin tunog power amp sa ganito pong aparato. Ito lang po yung pagbubutas po natin paglalagay ng X L R. Yan. Ito lang po. At ibabahagi po natin sa mga kaibigan po natin dyan. Salamat po sa sumusubaybay. At lalo-lalo na po pala yung magpapasalamat tayo sa Poong Maykapal na sana po iligtas ang lahat. Yan po, guguhitan po ninyo para po sentro bago butasan ng mga X L R. Ayan po. At sa mga nagtatanong po pala kung paano bumili, P M lang po kayo. Ayan po yung ating aparato. Yung mga original nating X L R para po ngayon, uh, pag hinihinang po ninyo, hindi po agad na tutunaw. Ito po. Yan lang po yung paggagawa. Pakadali lang po nito. Ayan. Yung sound system po nyo, uh, kali-, lagi po kasi ang problema ng sound system yung mahina yung bass. Ito po ay nagpapalakas ng bass. Bali po yung sounds po nyo, yung lakas, pwede pong maging dalawa yung halos yung lakas sa palo po ng bass ng master base na aparato. Ito po, dito po kami ngayon nakapokus sa aparato kung saan ibabahagi po natin sa mga kaibigan natin dyan na may mga sound system. Ayan po, uh, para naman po ngayon, yung buhay na buhay po ang sounds nyo pag may ganito po kayo na aparato. Talaga pong solid po yung bass na bombo po. Ayan po. Uh, kailangan po natin ibahagi sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds at yung kahit po sa video okay, kahit po sa pambahay, kahit saan po itong aparatong ito, pwede po. At talaga pong pinalalakas po ngayon ang mga amplifier nyo. two volume pa lang po, two, one, four, hanggang alas dose po. Grabe po talaga. Bali po, sunod-sunod po ngayon yung bass. Tinatawag po namin walang pahinga. Grabe po talaga. Ito lang po yung pagbubutas na napakadali lamang. Kung halimbawa po uh, magbubutas kayo, ganyan lang po yung X L R. <clears throat> Bubutasan po natin. Kailangan po may tanda pag kayo nagbutas ng ganito, may tanda dapat. Ayan. Sisintruhin yan, ganyan po. At talaga naman pong napakaganda po ng pagkakalapat ng ganito. Simple-simple lang po yung paggagawa natin ng aparatong ito. Sabi nga po, kailangan daw po yung mga kaalaman na ibahagi natin sa ating kapwa-tao dahil hindi naman po natin madadala ito sa kabilang buhay. Ayan po. Yung mga gusto po pala dyan, hindi na po kayo kailangan bumili ng, dahil nasubukan po namin, hindi na po kailangan bumili ng speaker na maraming magnet. Kung anong mayroon po kayong speaker, pwede pa po natin palakasin. Dahil po sa pamamagitan lang ng aparatong ito na talaga naman pong grabe po. Malakas po yung aparatong ito na kung saan po ay talaga pong legit, at yung gusto po palang umorder, makakarating po sa inyo yung mga aparato na order po ninyo. Saan man po kayo sulok ng Pilipinas, makakarating po. Ito po yung ganyan lamang po yung paggagawa ko. Simple-simple po ito, yung plastic po talaga maganda kasi po ang plastic po kasi hindi nag-iinit. Sakto lamang po talaga. Kahit po magdamagan, hindi po mag-iinit kasi nga po saktong-sakto lang yung init po nito. Sa mga kaibigan po natin dyan, ang ngayon lang dumaan dito sa International Master Speaker Inventor T V, subscribe po agad. Marami po tayong ilalabas. Na ito po yung mga aparato na kung saan po ay nagpapalakas ng sound system. At yung hindi pa po pala nakakaalam sa aming aparato na kung saan nagtatanong po yung iba kung saan daw po ginagamit. Ito pong aparatong ito ay ginagamit po sa mga sound system na ito po nagbibigay po ng malakas na bass. Na bali po pag pinasok ninyo sa aparato namin yung may kanta, ilalabas po niya sunod-sunod yung bass. Yan po yung design ng ating aparato. Halimbawa po, lumapit po kayo sa box. Mahina po, pag lumayo po kayo, lalo pong lumalakas yung sounds, yung tunog.
Ang sounds parang hinihilot po yung dibdib nyo. Na talaga naman pong napakalambot ng bass na sunod-sunod po. At mayroon pa po kami mga upgrade na kung saan ay kailangan po natin ibahagi sa mga kaibigan po natin dyan na may mga sound system. At sa mga malalaki po sound system, ah, mas maganda po ito kasi yung sa malalaking sound system po ito, ang hanap po ng aparato namin sa malalaking speaker. At talaga pong naibibigay po niya lahat yung lakas ng kanyang power papunta ng amplifier. At sa mga nagtatanong po pala kung paano gamitin, na ganito lamang po, ah, bali po ito pa ang proseso ng paggamit ng aming aparato. Ah, mixer, equalizer, aparato. Yung aparato po tatapon naman sa crossover. Yung crossover po naman tatapon naman po sa amplifier. Yan po ay napakasimple lamang yung ginagawa natin ito na kung saan ay binabahagi lang po natin sa mga kaibigan po natin. Ayun po, hindi na po namin pinagpipilitan na kung saan ay bumili kayo. Yung may gusto lang po, P M lang po para po masubukan. Marami pong sumubok na talaga naman pong sila po mismo nagsasabi na talagang legit yung ating aparato na talaga naman pong malakas. Solid po. Talaga pong ito po, maliit lang pero po grabe po talaga. Maliit lang po pero po pag tumunog, solid. Ayan, uh, simple-simple lamang po yung paggagawa natin ng aparatong ito na kung saan ititingnan mo naman kung ilang pisa lang pero naman po grabe. Yung mga sekreto po dito na kung saan ay talaga naman pinalalakas pong maigi ang mga sound system nyo. Yung mga kaibigan po natin dyan na hindi po naniniwala sa aparatong ito ay talaga naman po ito ay solid na solid na kung saan po talagang tested na po ito. Na kung saan po grabe po talaga tumunog ang mga sounds, sounds nyo. Sa ganito po talaga na ang bass po ay walang pahinga. Sunod-sunod, seconds. Sa mga kaibigan pa po natin dyan na mahilig sa sounds at sa mahilig sa mga aparato na ito po yung paggagawa ng aparato naman pong grabe, solid na solid po ito. Maliit nga po pero nakakapuwing. Ayan po yung, ganyan po ang setup na kung saan po ay simple-simple lamang yung paggagawa nating aparato. Napakadali lamang po nito. Na talaga naman pong binabahagi natin po yan sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds, lalo na ka, yan po sa Iloilo. Ang mga sound system po talaga dyan, grabe po.
Ito na po, ready ready na po ang aparato natin na kung saan po ay napakasimple lamang, maliit po pero nakakapuwing. Sa mga kaibigan po natin dyan Kung gusto pong sumubok, at salamat din po sa mga sumusuporta at sumusubaybay kay International Master Speaker Inventor T V. Subscribe po agad para updated po kayo sa mga ilalabas pa nating mga video. Ito po kailangan po ibahagi natin sa mga kaibigan po natin dyan na may mga sound system. Ito po solid po. Bali po dadalawahin po yung tunog ng sound system po ninyo sa lakas po ng ating aparato. Yung bass po ng aparato namin, napakalambot po. Masarap po pakinggan sa tainga, hindi po masakit sa tainga pag tumunog yung sound system nyo. At sa mga may sound system po dyan, yung gusto pong sumubok, uh, ito po, yung iba po kasi sumusubok po ay talaga pong nabili. Ito po nila napapatunayan po talaga yung tunay na lakas ng aming aparato at ganda ng tunog. Ito po yan po. Solid na solid po yung bass ng aparato natin ito na Master Base ten twenty thirty po. Ayan. Ito po, napakasimple lamang po nitong ating.
Na ito po, tapos na po yung Master Base twenty thirty po. Ah, ito po ay, ito sir, yung ipapadala ko sa iyo diyan sa Iloilo na order po. Ayan po. Mono po. Ah, dalawa yung out. Isa po yung in. Ah, ito po. Shoutout po pala dyan sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds. Na ito po yung sound system po nyo times two po pag mayroon po kayong aparatong ganito. one hundred percent po talaga na kung saan po ipalalakasin na maigi ngayon yung sound system nyo times two po yung lakas ng bass. Uh, sunod-sunod po, ten bass, sunod-sunod. Po ang tinatawag.